Ang administrasyon ay wala po nilabag na batas. At yun din po ang nakikita nating pananaw ng I C C.
Iyan ang mariing pahayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro hinggil sa pag-aresto ng International Criminal Court o I C C sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sumasang-ayon ang I C C na ang, uh, pag-surrender natin sa dating Pangulong Duterte ay naaayon din sa kanilang batas o rules.
Ani Castro, paano naging kidnapping ang pag-aresto kung alam na ng kampo ni Duterte na may warrant of arrest sa kanya?
I know what I'm doing, let them arrest me, Duterte was quoted as saying by one of his advisors. So ibig pong sabihin nito, hindi po at walang katotohanan ang sinasabing warrantless arrest kay dating Pangulong Duterte.
Dagdag pa ni Castro, pinasalamatan ng I C C ang gobyerno sa pagsunod nito sa commitment kaugnay ng pag-aresto sa dating Pangulo. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.